Ayan, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Isang mapagpalang araw ng Martes. Sa nagbabagang balita, nandito na ang bagyong habagat kung saan nananalasa ang hangin at ulan. Dito, live tayo sa Bangued Abra kung saan marami ng madamong lugar dito sa amin dahil sa mga patuloy na pagdilig ng ulan. Ayan, may baka doon, may baka doon, may motor doon. Ayan, so ito po yung ilog. Ilog kapag ito ay umapaw, paktay na. Ayan. Oh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, papasok yung tubig dito, diretso dito sa bahay. Ayan, papunta dito. Ayan, puro putik na ang dala niya. Ayan. Puro putik, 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 putik. <clears throat> Excuse me po. Napakalago ng mga damo dito sa aming kapaligiran dahil sa sobrang dilig. Sana all dinidiligan at sana all nadidiligan. Ayan, shout out nga pala sa inyong lahat na nanonood ng video na ito. Hindi ko na kayo papangalanan dahil hindi ko na maalala ang inyong mga pangalan dahil sa Alzheimer's ko. <laughs> Alzheimer's agad. Ayan, mega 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 love shout out sa aming founder, Ate Ling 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 Gray, at ang kanyang anakis na si Ate Bell Mix Vlog. K S A, Lady Ilocana, Julian Cuyo, Mildred Mora, Vic Mora, Rences, My Simple Life Vlog, ang aming Tatay Ray. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Aming mga bagong kaibigan, Ma'am Gabs, Sir G P C, Sai Hunter, Irene Jordan, Ceros H C, ang ating Ma'am Lelet Life and Travel. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Ating Chanel, Chibi, Angela Fernando, Eva Mix Vlog, ang aking mga anakis, Riz Marias Farm, Dos Hermanas, Shining G, Yong Channel, Leia Mendoza, Nelski Damayo, Gina Ramos, at ang aking isa pang anak, April's Escapade, si, si Bro Danny, Bro Danny Polinar, Ang aking G D G, G P C, Wapo Ragon, ang Super Yaya, Tita Malu, sa lahat ng mga nasa YouTube channel, maraming maraming salamat sa inyo. Ang aking Kisnel, Sir Pokyong, Manay Chu, and of course, ang aming Uncle Juan, Aljun. Yan, so hindi tumitigil ang ulan dito sa aming bayan ng Bangued Abra. Maraming maraming salamat. Ayan po yung ilog na yan, papunta doon sa Jambaranjong. Tapos pag umapaw yan, diretso yan dito sa loob ng bahay. Tignan nyo ang loob ng bahay, mayroong putik. At ang aking apat na alaga ay nagugutom na. Baby! Come on! Wala na sila. Ayaw na nila lumabas. Nalalamigan na sila. Dali nyo! Come! Yan, yung apat na pasaway. Sige dito! Lili! Dalawang puti at dalawang itim. Ah, diba? Yan. Yan siya. Yan. <coughs> Apat sila. Apat na pasaway. Hey! Come on down. Gutom na kayo. Ah, diba? <coughs> Ayan, so tumigil na naman ang ulan ngayon. Tapos maya-maya, bigla na naman siyang lalakas. So nakikita nyo dito yung daanan namin papunta roon sa labas. Tignan nyo yung itong motor ko na ito. Kawawang kawawa. O, diba? Yung mga putik. O, diba? Maputik, maputik, maputik. Ayoko sa putik. O, tignan nyo yung side wheel. Diba? O, yung dadaanan namin dito, ito yung dinadaanan ko papunta doon. Yan. Pag dumaan ka dyan, putik yan. Lubog yung motor mo dyan. Itutulak yan ng dalawang anak ko. Yan. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Aray ko. Ah, di ba? Lumulubog na yung paa ko. Naiwan pa yung sinilas ko. Ano ba yan? Bakit hindi ka sumasama? Kapit ka lang. Kaya mo yan. Putik lang yan. Vlogger tayo. Ah, di ba? <laughs> Yan, maputik yan. Hanggang doon sa dulo. Diretso yan, hanggang doon yun. May baka pag nakatingin dito, akala mo ay lalaban siya. Ayan, nandyan na rin po ang aming simbahan. Malapit.
Ayan, mega mega love shout out sa inyong lahat. Sa mga manonood ng premiere na ito, shout out sa inyong lahat yan. Walang labis, walang kulang. Walang sobra. Lahat pantay-pantay. Ito po yung pinagawang cart ng aming founder. Yan. Yan, yung cart na pinagawa ng founder namin. Yan, so six minutes. Sana hindi na umulan para lumiwanag naman ang aking mundo at magkaroon ng buhay ang aming mga paninda. Ayan, diretso yan, putik yan. Yung tubig na yan, yung tubig papun-, magmula doon, bababa yan. Yan, yung putik na yan, putik talaga yan. Tapos papunta dito sa amin. Yan, sundan natin yung tubig. Yan. Yan yung tubig na umaagos. Yan. Pupunta yan doon sa loob ng bahay namin. <clears throat> Oh, di ba? Makikita nyo naman yung agos. Yan, papunta yan dito sa amin. Papasok doon sa loob ng bahay. Yan. Tapos liliko siyang bigla. Pupunta siya ng Sugo. <laughs> Ay, sa Sugo Kanal. Yan. Yan ang kanal. At yung bandaron, may ilog doon sa bandaron. Andun yung ilog mga fifty meters away from home, and the riverside outside, and the water is dropping there, over there, and I'll be there. <clears throat> Ayan, mega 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 love shout out sa lahat ng membro ng Family Fantabulous. Ayan, headed by Ate Leng Gray. At mega love shout out din sa uh, sa S K D, Kagala, L C G, G P L, G-Ken, Ria, My Vlog, at ang aking Rhea, at ang Mi Tililing, mega mega love shout out. Boss G P L, mega love shout out sa iyo. Ayan, so happy, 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 happy wedding anniversary sa inyo, Ma'am Gabs at Sir G P C. Ayan. S S para sa inyo. Kung hindi nyo alam ang S S, stay strong para manatili kayong magmahalan forever and ever and ever. Ayan.
Hindi ko alam kung ilang years na kayong kasal. Basta happy wedding anniversary na lang po sa inyo. Sana ay lumigaya kayo. Happy, happy, happy wedding anniversary. Sana malasing mo kami. Ayan, maraming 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 salamat po. At hanggang dito na lang ang inyong lingkod, TONEVA Mix Vlog, dahil baka maabutan tayo ng ulan. Napakaliwanag na ng langit at sana ito ay magtuloy-tuloy na. <clears throat> Excuse me po. Ito si TONEVA Mix Vlog nagsasabing, sama-sama, sama-sama together always and forever. Kapinoy, ikaw na. Kung pagod ka, magpahinga. Laban lang sa buhay. Huwag susuko, nandyan na ang ambon. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa hindi naisama sa aking shoutout. Pasensya na po kayo. Basta mahal ko kayo at love kayo ng ating Ama sa Langit. God bless us all. Maraming maraming salamat.